Blessed with abundant natural resources, dynamic flavors arise. Dash of every land and sea wakes a memory close to the heart. And in this town, feel the welcoming spirit of its people through the exciting taste you will never forget. Kilala ang Pangasinan sa matatamis na tupig. At isa ang San Fabian sa sikat na gumagawa nito. Sa kahabaan ng highway sa Barangay Tococ, maraming makikitang mabibilhan ng tupig. Bumili na ng maramihan pampasalubong dahil tumatagal naman ito up to three days.
twenty thirteen kami nag-umpisa ng mga nine o ten years ago na po, sir. Sir, sabi nila dito, yung kwan namin, tupig namin, malambot daw. Kasi ang ginagamit naming buko, malambot, kaya masarap. At saka tama po sa ingredients. Yun. Kaya dinadayo ng mga turista, mga iba't ibang lugar, kahit na ano. At saka naman nila, ano, tinitikman muna bago sila bibili, ganun. Kung nagustuhan nila, mag-order sila, ganun. Uh, pag may box, sixteen piraso. Pag walang box, twenty piraso. Nakabox siya, one hundred pesos. Yung twenty piraso, walang box, one hundred pesos. Kaya punta na po kayo dito sa Barangay Tococ para bumili ng tupig sa San Fabian. Hindi kayo malulugi sa pagbili. At saka may dagdag po kung ilan ang kunin nyo.
Asin ang isa sa ipinagmamalaking produkto ng Pangasinan. At dito sa San Fabian, matatagpuan yan dito sa Barangay Tiblong.
Kasi noon, si father ko po ang nag-umpisa po na naka-imbento ng ganito dahil noon, uh, nagbiyabiyahe sila sa Dasol ng asin. Uh, dinideliver sa Isabela. Ngayon, sabi niya, bakit kaya kung uh, titi- titingin ako ng, ng kwan sa San Fabian, ta malapit sa dagat, sabi, baka pwedeng makagawa ng, makaluto ng asin, sabi, sinubukan niya. O, okay naman. Uh, nakarating po sa iba't ibang bayan, gaya ng La Union, Ilocos, Baguio, kahit dito sa Tarlac, may mga pumupunta ditong bumibili po. Uh, nak- nakatulong po ito sa pag, para sa gastusin, sa pangangailangan sa pagbili, pampaaral ng mga anak.
Pero alam nyo ba na may kakaibang ginagawa sa asin dito sa San Fabian? Kung ano yan, tara alamin natin. Have you heard of flavored salt? Dito lang yan sa San Fabian. Meron silang chili salt, garlic salt, and black pepper salt. Pero minsan, meron din silang wine, and calamansi, and rosemary salt. Kung paano ito ginagawa, alamin natin!
Nakukuha po namin yung mga uh, mga ingredients ng aming Tiblong flavored salt sa pabilihan po talaga sa Dagupan. Tapos yung iba po nakukuha po namin through online po. Um, ang bentahan po namin sa wine po namin is one hundred thirty-five. Tapos yung aming rosemary is um, one hundred fifteen. Tapos yung the rest po na apat na flavored is one hundred oh five. Ang ano po namin, ang wine salt at ang kalamansi, umaabot lang po siya ng six months. Dahil po liquid ang ginagamit po namin doon. Yung apat po na flavored namin is um, dry siya, kaya umaabot po siya ng more than a year. Sa amin, syempre, ang mga housewife po kami, um, da, da, talagang sa bahay lang po kami. Syempre, nakaka, ano, nakakataba ng puso kasi nakikilala po ang aming, hindi lang po yung barangay namin, kundi pati na rin po yung produkto ng Tiblong flavored salt.
At ito ang ipinagmamalaki naming Tiblong Flavored Salt. Bilang isang coastal town, hindi lamang asin ang produkto ng bayan, pati na rin ang paboritong almusal na tuyo, dito ginagawa. Sa Barangay Nibaliw Narvarte, makikilala ang pamilyang ito ang kabuhayan.
Ang ating tuyuan, nakakarating na po to abroad, mga ibang bansa. Dito po sila kumukuha sa ating pab- pabrika ng tuyo. Masaya po ang mga barangay official. Uh, actually, uh, umusbong itong tuyuan ng San Fabian para sa kinabukasan din ng mga tao dito, para sa mga anak nila, para may pangtawid, pang-aral po sila sa mga anak nila. Hinahikayat po namin sila na magbuo po sila ng asosasyon po nila para at least yung programa ng gobyerno eh matugunan yung pangangailangan ng tuyuan dito sa aming barangay.
Da- dati po nakikipagbilad po kami, and then uh, seven years na po kaming ano, nakapag-umpisa. Ang paggawa ng isda ay masayang mahirap, pero malaking tulong para sa aming lahat. Kahit kung masipag ka lang, kahit nandito ka lang, mabubuhay mo ang pamilya mo. Um, malaki pong tulong kasi dati po eh, kilo-kilo lang yung bigas namin. <laughs> Ngayon nakakakaya na po kami ng Bumili ng isang kaban, nakakapagbaon na po ng sapat yung mga anak namin at nakakain na po namin yung mga gusto namin kainin, napupuntahan yung mga gustong puntahan. Kasi po yung kalakal namin is talagang natural po, ah, sa araw lang at saka sa tubig, wala pong ibang ingredients, ah, natural po lahat. Ang mga isdang binibilad namin ay gaya ng tawilis, ah, bulasi, ah, flying fish, tulis, ah, meron ding minsan dilis, ganun, iba-iba po. Ang presyohan ng isda ay iba-iba. Yung first class na may kaliskis is, ah, may kalakaran na two hundred fifty, two hundred forty to two hundred fifty ang presyohan. Yung second class naman po is nasa one eighty to two hundred, tapos yung mga reject po is nasa one hundred po.
So many stories to learn in just one plate, from where it came from to how and why they were made. These popular products, staple to every Filipino table, are representations of the culture of this lovely coastal town. Humble, resourceful, diligent, truly the pride of San Fabian.